Isang matandang gutom ang lumapit para humingi ng pagkain. Pero tatlong kabataan ang magkakaibang naging tugon sa kanya. Ang hindi nila alam, ang matandang ito ang magpapasya sa kanilang kinabukasan. Ang unang babae, mayaman, maarte, at mayabang. Tiningnan lang ang matanda at sinabing, "Hindi ko maintindihan kung bakit may mga mahihirap na tulad mo na palakad-lakad sa kalsada." Hindi man lang siya nag-abot kahit kaunting tulong. Sumunod ang isang lalaking kasing yabang niya. "Ano bang silbi ng mga pulubi sa mundo?" Sabay talikod din. Pero isang dalagang may mabuting puso ang tumakbo, palapit at inabutan ng matanda ng pera. "Magpakabusog po kayo, Lolo," sabi niya habang nakangiti. Napaluha ang matanda at taimtim siyang ipinagdasal. Kinabukasan, nagkita ang tatlo sa isang opisina. Lahat pala sila'y may job interview. Ang mayabang na babae, tiningnan ang janitress ng masama. Ang lalaking mayabang, tahimik lang, pero halata ang kayabangan. Ang mabait na dalaga, magalang na bumati at nagpaalam bago pumasok. Ang hindi nila alam, pinagmamasdan na pala sila ng matanda mula sa bintana. Ang kanilang interview, matagal nang nagsimula. Sa loob ng meeting room, may pagkaing nakahain. Pumasok ang matanda. "Pwede po bang makahingi ng pagkain? Gutom po ako." Ang mayabang na babae, "Diyan ka na naman." Tinuturo ang basurahan, "May pagkain diyan, kunin mo." Ang lalaking mayabang, tinapon ang pagkain sa sahig. "Pulutin mo." Habang pinupulot ito ng matanda, humakbang ang mabait na babae. "Huwag niyo pong pulutin yan, Lolo. Ito po, sa inyo ang pagkain ko." Tahimik ang lahat. Ilang saglit lang, pumasok ang boss. "Ang matanda rin pala ang may-ari ng kumpanya. Nakita ko na ang ugali niyo. Hindi ko kailangan ng mayayabang. Ang kailangan ko, taong may malasakit sa kapwa." Tinanggap niya ang mabait na babae. Napaluha siya at sabay sabing, "Salamat po, Panginoon. Kaya't magpakumbaba kayo sa ilalim ng makapangyarihang kamay ng Diyos upang kayo'y itaas sa takdang panahon." First Peter chapter five verse six. Kung naniniwala kang ang kabutihan ay laging nagbubunga ng biyaya, i-like mo ang video na ito at i-share para mas marami pa ang ma-inspire.